I'm sorry, Annalyn.
Hindi kita gagantihan, Justine. Kasi may respeto pa rin ako sa'yo eh. Pero tandaan mo, hindi hindi ako maniniwala sa'yo. Dahil nagsinungaling ka na dati, kaya mo magsinungaling ulit. At ang malala pa, kakampi ka ni Ma'am Moira.
Annalyn, hindi yan totoo. Hindi ko nga kilala yung taong yun eh. Hindi ko siya gusto. Paano kung may ibang taong nakakuha ng phone ni Giselle? Tapos yun yung... Yun yung nag-text sa nanay mo.
Sana nga totoo yung sinasabi mo. Yung pagnanakaw mo sa ospital. Sige, papalampasin ko yun. Pero ngayon, na-involve yung mga mahal ko sa buhay. Galingan mo yung pagtatago mo. Kasi hindi hindi kita mapapatawad. Ano na? Di ba mag-walk out ka? Dali na!
Ah, R J, nakaalis na kasi si Annalyn eh. Nasa Apex na. Ito, magkape ka muna.
Hindi naman si Annalyn ang pinunta ko. I just wanted to check on you. After what happened yesterday, hindi ako mapakali. Baka kasi kung anong gawin ni Moira or ni Carlos sa'yo.
R J, hindi mo naman kailangan gawin yun. Okay lang ako.
Kailangan, Lynette. I just want to make sure na safe ka at walang mangyayari sa'yo.
Lynette! Naku, tingnan mo to. Doc, andito ka pala. Buksan mo yung cellphone mo dito, dali. Nag-live si Carlos. Panoorin mo.
Ano? Siguro naman, naalala mo na lahat ng katarantaduhang ginawa mo. Gusto mo ipaalala ko sa'yo ang lahat ng kahayupang ginawa mo? Lalo na sa akin!
Kahit ano pa ang gawin mo sa akin, Carlos, hindi magbabago ang tingin ng mga tao sa'yo. Ikaw ang hinahanap ng mga pulis habang ako malaya!
Hayop ka!
Ah! Mas hayop ka! Yan ang tingin sa'yo ng mga tao. Dahil hanggang ngayon, akala ng lahat, ikaw ang mastermind sa pagpapadakip kay Pepe Tanyag! <laughs> Hindi ba? Ang galing ko! Dahil lahat ng kasalanan ko sa mga Tanyag, binuhat mo! Salamat na rin sa connivance ko kay Dax. Dahil hanggat nandyan si Dax at nakadikit siya sa akin, hindi magbabago ang statement niya!
Kahit ipahuli mo pa ako sa mga pulis, hindi ako magsasalita. Hindi ako aamin. Ngayon pa lang, lumilipat na lahat ng sisi sa'yo! <laughs> Habang buhay ka magtitiis bilang isang kriminal! Anong tinatawa-tawa mo dyan?
<laughs>
Bakit ka tumatawa? Ngayon pang pabagsak ka na.
Ano sabi mo? Bagsak? As we speak, ikaw ang dumadaos-dos pabagsak, Moira. <laughs>
Pinagsabi mo?
Ano? Narinig niyo ba, mga followers? <laughs> Ano?
Nababaliw ka na ba? Sino kausap mo?
May kausap ako. I'm talking to them. Ayan, Moira, say hi sa ating mga netizens. <laughs>
Ah, ay.
Ano? Narinig niyo lahat? Sa mismong bibig ni Moira Tanyag. Correction sa ating mga live viewers. Nagaling mismo sa bibig ni Moira Rotacchio na siya ang may pakana at pasimuno sa pagpapakidnap kay Mister Joselito Pepe Tanyag at kasabwat niya si Dax para baligtarin ang statement at para hindi na mo! Ano, Moira? Sabihin mo sa akin ngayon kung sino ang tanga sa atin dalawa.